Good afternoon mga kanaynay. Ang The Great Team Waraynon po ay nandito ngayon sa Barangay Godahan, San Jose, Northern Samar. Full force po ang The Great Team Waraynon.
Yes. Let's go.
Yes.
Pagkatapos po namin mga kanaynay magpintura doon sa pabahay kay Tatay Blas, nasa field na po kami ngayon para mag-scout. Mga kanaynay, samahan niyo po ako. May kukumustahin po tayong isang pamilya dito na nakatira sa tabing dagat, na ang tanging ikinabubuhay at pinagkukunan nila sa pang-araw-araw nila na gastusin ay ang pangingisda. Tara mga kanaynay, samahan niyo po ako. Kumustahin natin ang pamilyang ito.
Magandang hapon po.
Hapon din.
Pwede pong tumuloy?
Sige po.
Pwede pa kayong maistorbo sandali?
Pwede.
Okay. Okay.
Ano ka ba?
Tatay, anong pangalan niyo po?
Armando.
Armando?
Hilis.
Ano po?
Hilis.
Dilis?
Hilis.
Hilis?
Yeah.
Sorry. <laughs> Ah, nanay, tabi ka kay tatay. Hindi naman yata kayo magkagalit ngayon, ano? Hindi kayo nag-aaway? Okay. Kaya tabi kayo. Anong pangalan ni nanay?
Mary Jane Colo.
Mary Jean Colo?
Opo.
Oh. Ah, so ikaw, Missus Hilis na.
Hmm.
Oh, si Missus Hilis. Ilan anak niyo?
Lima po.
Lima. Ilang taon na si nanay?
Ah, twenty-eight po.
Ah, hindi lima. Masusundan pa yan kasi twenty-eight ka pa lang. <laughs> Si tatay, ano na? Armando?
Oh.
Oh, anong ilang taon na si tatay Armando?
thirty-two.
Anong hanap buhay ni tatay Armando?
Sa dagat.
Dagat.
Pag-isda.
Pangisda.
May sarili kang motor?
Sa ano lang, hindi, ano lang yun sa akin, pinapagamit lang.
Pinahiram lang.
Ah, pinahiram.
Parang siya lang ang nag-aalaga.
Tapos ano, ano ang arrangement doon? Nag, nag, nagre-rent ka o talagang pinahiram lang?
Hindi. Oo, pinagamit, pinagamit lang.
Ah, okay. Nakakamagkano ka naman sa isang araw, tay?
Sige.
Depende sa ano sa paglaot.
Danay waray.
Mayroon naman wala, minsan mayroon.
Danay.
Hindi lang ano, hindi parehas.
Ah, hin- hindi pare-pareho yung araw.
Ah, minsan wala talaga?
Oo, ano.
Zero minsan, ganyan, zero talaga 'pag malakas ang alon.
Oh, talaga? Paano yung ano, yung gasolina, hindi, hindi na ibabalik?
Wala ta walang magagawa <chuckles> kasi si walang huli.
Ay, talaga? Pero pag mayroon, ma, yung pinakamalaki, pag maganda naman yung panahon.
Mga isang libo.
Ah, talaga?
Oo, 'pag maganda.
Ano yung nahuli mo dyan? Puro isda?
Isda tsaka
Mga shells po.
ano
Ah, okay.
mga octopus.
Pag maganda naman talaga yung araw.
Maganda yung ano, panahon.
Oo. Pag ganito, ganitong ano, mahangin, wala ano.
Ay wala, wala talaga.
Pero pumalaot ka kanina, Tay.
Oo.
O, kumusta naman yung kanina?
Meron naman, makatawid gutom na naman. <chuckles>
<laughs> Ikaw, Nay, anong pinagkakalibangan mong hanap buhay?
Wala, dito lang, housewife.
Ah, sa mga bata, plain housewife. O, yung mga bata nag-aaral?
Opo.
Silang lima?
Ah, ay yung tatlo lang po muna, ngayong in ano na naman, ah, lima na po sila.
Ah, okay.
Parang daycare pa lang yung dalawa.
Ah, bali yung panganay, anong grade na?
Grade five.
Yung sumunod?
Grade three at saka grade two.
Ah, yung dalawa, daycare pa lang. Tapos yung bunso, hindi pa nag-aaral.
Sabay na.
Ano na po, yung sabay na po yung dalawa, daycare.
Ah, okay.
Kasi po yung opo, di yan po ano, nagsabay ano lang sila sa ano, nagburo nag-anak, ah, kanang, ah mm.
Ah, kambal? Ah, hindi malayo yung gap. Parang nasunod, nasundan agad.
Oo.
Ah, okay. Yung mga pang-araw-araw na gastusin, pagkain, nakakaraos naman kayo.
Oo, minsan <chuckles> 'pag marami yung nahuhuli, marami din yung pagkain.
Okay.
'Pag walang huli, kapehan lang tayo muna.
Nanay, sa tingin mo, mula na mag-asawa kayo ni Tatay Armando, ano yung pinaka, para sa'yo, pinakamahirap na pinagdaanan yung mag-asawa?
Nung nagbuntis ako at nag-anak, yun.
Ah, sa pagbubuntis at panganganak.
Mm, tas pag-aalaga ng mga bata, yun.
Yung pag-aalaga sa araw-araw.
Kahit min oo, kaya araw-araw minsan wala, minsan meron.
Ah, pang yung pang-araw-araw na pagkain, panggastos, ganun.
Mm.
Ah, yun talaga isa din yan sa dinaranas nyo.
Oo, mas lalo na ngayon tatlo na sila mag maglilima ng mag-i-school.
Oo nga pala, magpakilala muna ako. Ano, hindi naman nakalimutan ko. Ako si Naynay Edna. Edna Condor, isa sa member ng The Great Team Waraynon.
Mm.
Yung nag-ano dito sa kabila. Yung naka-scout dito sa kapitbahay nyo.
<unintelligible>
Grupo kami.
Nanay ko po yun.
Ah, nanay mo?
Po.
Ah, okay. So, nag, naglilibot talaga kami sa mga barangay para doon. Tinitingnan namin yung mga deserve talaga. Ibig sabihin yung nangangailangan talaga ng tulong. Yun. Ikaw ate, anong sa palagay mo sa ngayon, anong tulong ang kinakailangan mo?
Ano, makapagtapos po yung mga anak ko.
At mayroon pa silang ma ano mga ano na ba yun? Yung mga gamit ba pang school?
Hmm.
Yun.
Ikaw, Tatay Armando, sa tingin mo, anong pinakakailangan mong tulong kung may makapanood ng video na to tapos may magpahatid sa'yo ng tulong, ano ang para sa'yo?
Gusto ko yung gin ano, gamit ng hanapbuhay sa dagat.
O tulad ng ano, Tay?
Kahit na ano, kung meron diyan maano, bangka kahit maliit lang ano ano oo.
Bangka, tapos ano pa?
Kahit na mayroon diyan lambat kahit magkanong metro lang, okey na. Na.
Bakit, Tatay, sa ngayon ba na wala kang gamit na ganyan, na, mahirap ba para sa'yo yung wala kang gamit pang isda?
Mahirap talaga. Mahirap maghuli ng isda 'pag walang gamit. Gan ngayon ang gamit lang namin ano
Battery at saka yung ano
battery at saka ano, flashlight at saka udyong, yun lang panghuli ng isda. Pana, yun lang. Isa ano lang, mano-mano lang.
Bakit? Yung flashlight, hindi ba yun ang dapat tama na ginagamit? Meron bang ginagamit diyan na mas
Meron pa diyan iba.
tulad ng
Yan lambat talaga, maganda, oo.
lambat? Kasi sa gabi, di ba dapat maliwanag talaga yung flashlight na ginagamit nyo?
Oo. Oo, kailangan.
Anong tawag doon?
Yung parang ano sa pang-motor.
Sa motor, yung ilaw ba sa motor?
Hindi makita.
Anong oras kayo pumapalaot?
Minsan ano, minsan alas nuwebe sa gabi, minsan naman alas kwatro hin Hinihintay lang namin.
Alas nuwebe ng gabi, tas anong oras kayo umuwi nun?
Umaga na, mga alas kwatro sa madaling araw na.
Dibdib.
O, anong pinakamahirap na dinaranas nyo habang nasa dagat kayo?
Ay, ang dami, lamig at saka yung mga ano, lamok, yun, yung parang lamok na maliliit.
Ano? Ano yung lamog?
Yung insekto 'di ba, yung
Isda?
Insekto.
naka
Insekto sa tubig?
Oo.
yung yung lumilipad siya kumakagat sa ano, sa balat.
Ah, lumilipad tapos kinakagat kayo?
Oo, yun.
Oo.
Ah.
Maliliit.
Marami yan doon sa ano
Oh. Yung lamig tapos yun. Anong tawag dun?
ano, taknok.
Taknok?
Oo.
Ah, okay.
Yung sa ano, yung sa
Ay, yung matulis yung ano, yung nguso, parang ganon.
Oo.
So, tatay, sa ngayon yun talaga ang pinakakailangan mong tulong, yung gamit sa pag-iisda.
Oo.
Yung lambat at saka, ano yan, battery?
Oo.
Yan, yan.
Ito, battery.
Ayan, ano ba yan? Tingin nga, tay. O, yung battery. Para sa ilaw yan.
Para sa ilaw.
Ah, tapos yung lambat, yung pinaka-importante talaga.
Oo, pa pero yung pinakaimportante talaga bangka, hindi ka naman makakapu tawid doon 'pag wala kang bangka.
At, ah, bangka. Bangka.
Mayroon ka naman gamit 'pag wala kang bangka.
So, mas maswerte ka kasi may nagpahiram sa'yo ng bangka sa ngayon, ano?
Oo, mas masuwerte talaga.
Um, matagal na sa'yo yan na pinahiram?
Mga dalawang taon na yan.
Okay, sige tatay, ganito na lang. Ah, Pray lang tayo na sana may, may magbukas na puso para sa kahilingan mo. At sana pag may nagpaabot ka agad ng pagmamahal sa'yo, yung mga kailangan mo sa pag-iisda na mga gamit, babalikan kita kaagad. Ano, Tay? Tanggapin mo na muna to, Tay Armando. Paano nyo muna, pandagdag sa bigas mo, ha?
Salamat.
Salamat.
O, hello, babies!
Hello.
<laughs> O, sige, nanay, yan lang muna, ha?
Salamat.
Oo. Okay, bye-bye, Nanay Mary Jane, Tatay Armando. Babies, bye-bye. Sige po.
Butas-butas.
Gusto ko lang po magpasalamat sa ating mga butihing sponsors, Manay Tiri Anderson, Ma'am Beth Jones, Ma'am Marcelina, Ma'am Annie Haramilia, Sangkaid na Malinaw, Ma'am Joveta Bilesa Tejero, Ma'am Hayats, Ma'am Selena Barbosa, Miss Cayabyab, Miss Irene Bisuelan, Ma'am Hawaii, Ma'am Janet Galvan Salazar, Ma'am Okidoki ng London, Ma'am Ima Vlogs, Ma'am Faye Velasco, and Rose Aguirre Vlogs. Ang The Great Team Waraynon po ay nagpapasalamat po sa walang sawang support. Ah, kaya po patuloy kaming nakakapaghatid ng tulong sa ating mga kababayan. Huwag po sana kayong mapagod at magsawa. Ingat po kayo lagi. Thank you, thank you so much po.